Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Grabe ang impact ni Belle Mariano sa mga boys housemate sa pagpasok nito ng PBB House. Nagtrending at kaagad pinag-uusapan ang pagpasok ni Belle Mariano bilang house guest sa Pinoy Big Brother House kahapon. Grabe ang pagkamangha ng mga housemate kay Belle, lalo na ang mga boys housemate sa konting oras na pagpasok ni Belle sa bahay ni Kuya. Kaagad hinangaan si Belle di lang sa kanyang physical na anyo, ngunit as a person. Grabe nga ang sinabi ng mga boys housemate patungkol kay Belle. Ayon nga sa ilang boys, lalo na si Miguel, Belle puts his standards higher. Belle's really emotionally intelligent at alam daw ni Belle kung paano magpatuloy ang usapan. Grabing admiration ng housemate kay Belle. Sa konting oras na pamamalagi ni Belle Mariano sa bahay ni Kuya, grabe ang na-observe ng mga housemates. Very eloquent, intellectual, genuine, smart, and so fun to be with umano si Belle Mariano at ayon pa nga sa kanila, naging motivation pa nila si Belle sa kanilang Ligtas Challenge. At ayon nga dito sa komento ng ilang mga bula sa X, "Truly no one does it like Belle Mariano. She's admired not just for her looks but for who she is as a person. Truly, she's the standard. And hearing this young man, especially Miguel, speak so deeply and passionately about her, he was raised so well." At ayon pa dito, "She puts my standard higher. She's really emotionally intelligent. For me, that's more important. She knows how to keep the conversation going." Miguel Vergara on Belle Mariano. Cute na mga little sisters and brothers niya sa PBB. Ate ka na talaga, Belinda. Cute. Their admiration for her nakakatuwa. Her impact shows even in such period of time. Magagaling na rin talaga pumili ng hahangaan ang mga generation ngayon. #BelleMariano. Period Miguel, the Belle Mariano. For a short period of time, you'll observe how eloquent, intellectual, genuine, emotionally intelligent she is. Smarty pants and so fun to be with. Embodiment of confidently beautiful with a heart. Tama naman talaga na naging house guest si Belle Mariano sa bahay ni Kuya, lalo na ngayon ang mga teens ang housemates. Si Belle lang ang walang issue, di pumapatol sa mga bashers. Very down to earth, sobrang bait at iniidolo ng maraming kabataang Pinoy dahil sa angking talino at ganda. Yan ang muna ang pa-update natin ngayon mga kababli. Stay tuned for more DonBelle updates. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.
We're standing on the edge of greater.